Ng kanyang mga kaklase.
Mespo Ronan Musni Mystery Reading Ambassador.
At siyempre, uwian na.
And P S S G Asakusa Mystery Reading Ambassadress at Games.
Saranggola time. Malayo sa tukso ng mga kaklase at takot na baka mapansin ang tahi-tahi niyang sapatos. Kapag na- nakatapos ako ng aking pag-aaral, magtatrabaho at magtatayo ng sariling negosyo para makabili ako ng magandang sapatos. Lipad saranggola ko, taas pa, sige. Na kapag pangangailangan, sikap ni Randy na makapagtapos ng kolehiyo at naging mahusay na salesman. Nag-ipon ng pera at nagtayo ng sariling negosyo. Di nga nagtagal, umunlad ang kanyang tinayong kumpanya. Isipan niya na ipamahagi ang kanyang pagpapalang natatanggap mula sa kanyang pagsisikap. Naalala pa din niya ang kanyang saranggola. Di niya, di niya nalipad pero ngayon sasakay na siya ng eroplano para mamasyal sa ibang bansa kasama ang kanyang pamilya. Ang aklat ito ay hango sa tunay na buhay at pangyayari sa buhay ni Mayor Randy Hamboya Salamat. Ikalabing tatlo ng Hunyo, taong dalawang libo labing siyam ng panunumpa ng panun- panunungkulan ni Mayor Randy Hamboya Salamat.